May mga paraan ng pagpapagaling na itinago ng Diyos sa marami. Ikaw lang ang makakakita ngayon. Pambihira, no? Pero totoo. May mga himala na hindi nangyayari dahil mali ang direksyon ng ating paghahanap. Lahat tayo marunong humingi ng kagalingan, pero kaunti lang ang may kaalaman kung paano talaga ito dumarating. Ang iba ay umaasa sa gamot pero walang kapayapaan. May gumagaling ang katawan pero wasak ang kaluluwa. Bakit? Dahil hindi lahat ng kagalingan ay nakikita. Ang iba, itinatago ng Diyos para sa mga handang tumanggap. Sapat na ang pagtiis. Ilang taon ka nang nagdurusa sa tahimik mong sakit, emosyonal, espiritual, relational. Hindi ka lang pagod, baka ikaw ay paubos na. Pero may tinig na dumadaloy ngayon sa puso mo at sinasabi nito, "Gusto kitang pagalingin, anak, pero kailangang makinig ka." Kapatid, kung naririnig mo ito ngayon, huwag mong ipagwalang bahala. Baka ito ang mismong mensahe na ipinagdasal mo kagabi. May 7 sikreto sa Biblia na halos walang nagtuturo. 7 daan tungo sa kalayaan, katahimikan, at kabuuang kagalingan. Hindi ito instant, hindi ito popular, at hindi ito trending, pero ito ay totoo. At kung nais mong maunawaan kung paano kumikilos ang Diyos sa likod ng emosyon, sa gitna ng pagsamba at sa lalim ng kanyang salita, panatilihin mong bukas ang iyong puso. Kaya bago mo i-scroll o i-skip ito, tanungin mo ang sarili mo, handa ba akong marinig ang isang katotohanang makakapagpabago ng buhay ko? Kung ang sagot mo ay oo, i-type mo, "Tinatanggap ko." Dahil ang kagalingan mo ay magsisimula ngayon. 1. Tumanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. May babae akong nakilala sa isang prayer meeting, tahimik, mahinhin. Pero may dala siyang mabigat, isang lihim na hindi alam ng kahit sinong kasama niya. 5 taon na siyang may sakit pero walang diagnosis ang mga doktor. Sabi nila, stress lang daw. Pero alam niyang may mali. Tanong mo sa sarili mo, gaano katagal mo kayang itago ang sakit na walang may alam? Gaano karaming gabi ang lumipas na umiiyak ka pero nagkukunwaring ayos lang kinabukasan? Nang tinanong ko siya kung gusto niyang ipag-pray, hindi agad siya sumagot. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil takot na siyang umasa. Ilang beses na siyang nanalangin. Ilang beses na siyang humiling, pero parang laging walang nangyayari. Pero eto ang tanong, paano kung ang dahilan ng katahimikan ay hindi dahil wala siyang plano, kundi dahil may hinihintay siyang sagot mula sa iyo? Bigla niyang sinabi, "Sige po, pero gusto ko muna sanang hawakan ang Biblia niyo." Akala ko simpleng healing lang yun. Pero nung hinawakan niya ang salita ng Diyos, nakita ko ang mga luha niya.
At doon ko naintindihan, gumagawa ng koneksyon ang pananampalataya. Hindi niya kailangan ng sermon. Ang kailangan niya ay isang hipo ng pag-asa. Katulad ng babae sa Mateo 9:22, hindi niya kailangan ng mahabang prayer, kundi isang laylayan lang ng pananampalataya. Kapatid, baka ganyan ka rin ngayon, tahimik ka, pero may pinagdaraanan. Umiiyak ka sa gabi, pero matapang sa araw. Pero ngayong naririnig mo ito, handa na ang langit. Tanong na lang, ikaw ba handa nang gumapang paharap para mahawakan ang laylayan ng kagalingan? Kung oo, sabihin mo, pananampalataya ko ang magpapagaling sa akin. Dalawa, hayaang ang salita ng Diyos ang magputol sa mga ugat ng sakit. Hindi ko maintindihan, Pastor. Wala naman akong sugat, pero lagi akong pagod. Laging parang may bumubuntot sa akin. Ito ang sinabi ng isang lalaking nakausap ko matapos ang isang altar call. Lalaki siyang matatag sa paningin ng iba. May trabaho, may pamilya, may church life. Pero sa loob-loob niya, may sugat na hindi niya mahanap at hindi rin niya maipaliwanag. Tanong mo rin ba minsan, bakit parang may lamat ako na hindi kayang ayusin ng pahinga? Habang nag-uusap kami, bigla siyang napaluha. Hindi dahil sa guilt, kundi dahil sa isang verse na bigla niyang naalala, Hebreo 4:12. Ang salita ng Diyos ay buhay, mas matalas pa sa tabak. Ang mga salita raw na binabasa niya dati ay parang basta-basta lang. Pero sa pagkakataong iyon, parang may tumama sa ugat ng kanyang emosyon. Kailan huling tinamaan ng salita ng Diyos ang mismong pinakatatagong parte ng puso mo? Sabi niya, iniwasan daw niyang basahin ang isang partikular na kwento sa Biblia. Kasi dun siya unang tinrato ng ama niyang may tama ng alak. Hindi sinasadya, pero habang binabasa niya ang salita ng Diyos, bumalik ang alaala. At sa gitna ng sakit na iyon, may tinig siyang narinig, hindi mo kailangang itago. Hayaan mong ako ang mag-opera. Kapatid, hindi mo kailangang umarte na okay ka. Kailangan mong payagan ang salita ng Diyos na tanggalin ang matagal mo nang kinikimkim. Minsan, hindi mo na kailangan ng bagong sermon. Kailangan mo ng tahimik na pagbababad sa kanyang presensya at salita. Sabihin mo ngayon, salita ng Diyos, hiwain mo ang ugat ng aking sakit. Ako'y nagpapasakop sa iyong pang-opera.
Tatlo, ipahayag ang iyong sugat para tunay na gumaling. Lagi akong present sa church, pero pakiramdam ko, wala akong koneksyon. Ito ang sinabi ng isang kabataang babae sa akin matapos ang youth retreat. Tahimik siyang nakaupo sa sulok, nakangiti sa labas, pero wasak sa loob. 6 na buwan na raw siyang nagpapanggap na okay kahit gabi-gabi siyang umiiyak. Walang may alam, ni pamilya, ni leader, ni kaibigan. Ilang tao sa paligid mo ang mukhang okay, pero pala palaging umiiyak sa kwarto nila? Maaring isa ka sa kanila. Nang binasa ko ang Santiago 5:16 sa kanya, natigilan siya. Ihayag ninyo sa isa't isa ang inyong kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Sabi niya, "Pwede pala yon, Pastor. Hindi ko kailangang dalhin ito mag-isa." At doon, sa gitna ng retreat, unang beses niyang inamin ang tunay niyang dinadala. Rejection mula sa ama, comparison sa sarili, at condemnation sa sarili niyang struggles. At doon nagsimula ang kagalingan. Wala akong ginawa kundi makinig, umiyak kasama niya, at manalangin. Walang dramatikong background music, walang spotlight. Pero may nangyari, may nabasag. Tanong, kailan huling may nakinig sa'yo? Kailan ka huling naging totoo? Hindi lang sa Diyos, kundi sa kapwa mo. Kapatid, ang kagalingan ay hindi palaging spiritual na bolt of lightning. Minsan ito ay isang tahimik na, "Kuya, pagod na ako," o isang "Ate, may pinagdadaanan ako." Ngayon, pumikit ka. Sabihin mo sa Diyos ang totoo. Kung may taong pinagkakatiwalaan ka, ibahagi mo ito. Dahil ang sugat na nilalantad ay sugat na ginagamot ng Diyos. 4. Alalahanin ang mga himalang hindi mo naalala. "Wala na akong makitang dahilan para magpasalamat," sabi niya habang hawak ang listahan ng medical bills. Single mom siya. May tatlong anak, walang asawa, walang support. May iniindang karamdaman na hindi maipaliwanag. Sa bawat araw, tila lumalalim ang gabi. Pero isang tanong lang ang sinagot niya. Sa lahat ng wala mo, ano ang meron ka na galing sa Diyos? Kapatid, kailan ka huling nagbilang ng himala, hindi ng gastos? Tahimik siyang napaisip, tumingin sa malayo. Pagkatapos ng ilang sandali, tumulo ang luha sa mata niya. May isa pala akong anak na milagro. Yung panganay ko, dapat di na nabuhay ayon sa doktor. Pero buhay siya ngayon, nag-aaral, malusog. Isang alaala ang nagbukas ng bagong pag-asa. Baka may mga himala ka rin na na-overlook dahil mas malakas ang sigaw ng problema kaysa ng pasasalamat.
Ang puso ay hindi gumagaling sa sagot, kundi sa pag-alala. Sa Awit 103, sinabi ni David, "Huwag mong kalilimutan." Hindi dahil nakalimot ang Diyos, kundi dahil tayong mga tao ang madaling makalimot. Madaling maalala ang pagkukulang, pero mahirap maalala ang kagandahang ginawa ng Diyos sa gitna ng kawalan. Kapatid, alalahanin mo. Yung oras na wala kang pamasahe pero biglang may nag-abot. Yung panalangin na hindi sinagot agad kasi may mas maganda pala siyang inihahanda. Yung gabi na akala mo katapusan, pero ngayon buhay ka pa rin. Sabihin mo, "Salamat Panginoon sa mga himalang hindi ko napansin." Dahil minsan, ang himala ngayon ay nagsisimula sa alaala kahapon. 5. Hayaang bumuhay muli ang Espiritu ng Diyos sa iyo. Pastor, alam ko lahat ng tamang sagot, pero wala na akong nararamdaman. Yan ang inamin ng isang dating youth leader na matagal nang hindi nagpaparamdam. Ang dating laging nauuna sa altar call, ngayoy laging nauuna sa pag-alis. Hindi dahil masama siya, kundi dahil napagod ang kanyang espiritu. Kailan huling nasabi mo, "Alam kong totoo ang Diyos, pero bakit parang hindi ko siya maramdaman ngayon?" Habang kinakausap ko siya, sinabi niyang may parte sa kanya na parang patay na. Hindi sigaw, kundi bulong. Hindi iyak, kundi buntong hininga. Ang dating apoy ay naging abo na lang. Pero habang binabasa ko ang Roma 8:11, nag-iba ang atmosphere. Ang espiritu na bumuhay kay Kristo mula sa mga patay ay nananahan sa iyo. At doon ko sinabi, kung kayang buhayin ng Diyos ang isang patay, kaya niya ring buhayin ang pagod mong espiritu. Kapatid, may parte ba ng puso mo na parang wala ng sigla? Baka pananalangin mo, baka pananampalataya mo, o baka yung dating intimacy mo sa Diyos. Alam mo kung anong maganda sa Espiritu ng Diyos. Hindi siya dumadaan lang kung kailan ka okay. Siya ay nananahan, kahit sa katawang pagod, pusong durog, at isipang gulo-gulo. Ang kapangyarihang bumuhay kay Jesus mula sa libingan ay hindi historical fact lang. Ito ay personal reality ngayon. Sabihin mo, "Espiritu ng Diyos, buhayin mo akong muli." At hayaan mong ang hininga ng Diyos ay pumasok muli sa mga tuyong bahagi ng iyong buhay. Dahil ang kagalingan, minsan ay hindi pagpapagaling ng katawan, kundi pagbuhay ng Espiritu.
Pang-anim, pakinggan ang himig ng langit kapag gulo ang isip. Hindi ako makatulog kahit wala naman akong sakit. Ito ang sabi ng isang ama ng tahanan. 3 gabi na siyang gising, hindi dahil sa kape, kundi dahil sa gulo ng isip. Lahat ng problema sa trabaho, gastos at pamilya ay parang sabay-sabay sumisigaw sa loob ng ulo niya. Wala siyang kaaway, pero para siyang nasa gera. Naranasan mo na bang gising ang katawan mo, pero wasak ang kalooban mo? Hindi siya humingi ng payo. Wala rin siyang energy makipagkwentuhan. Sabi niya lang, "Gusto ko lang ng katahimikan." Kaya inalok ko siyang makinig sa isang worship instrumental. Walang lyrics, walang drama, puro tugtog lang. Habang tumutugtog ito sa background, bigla siyang napaluha. Paano kaya nagpagaling ang tunog na walang salita? Dito pumasok ang Unang Samuel 16:23. Si Saul, hari na malakas sa labas pero magulo sa loob, ay gumaling tuwing tinutugtugan siya ni David. Wala namang sermon, wala ring rebuke, himig lang. At sa parehong paraan, nang tumigil ang salita at nagsimulang mangibabaw ang presensya, tahimik na kumilos ang Diyos. Kapatid, kung ang isip mo ay parang bagyong hindi matahimik, huwag mo munang piliting magsalita. Makinig, manahimik, sumamba. Dahil ang kagalingan minsan ay dumarating hindi sa sigaw, kundi sa awit. Hindi mo kailangang maghintay ng maayos na kalagayan bago mag-praise and worship. Praise mo ang daan para gumaling. Sabihin mo, "Aawit ako kahit may luha, sasamba ako kahit may sakit." At hayaan mong ang himig ng langit ang tumapos sa ingay ng kaaway. 9. Manindigan sa pangako ng Diyos na Siya ang iyong tagapagpagaling. Isipin mong nasa gitna ka ng disyerto. Walang tubig, walang gamot, walang pag-asa. Ganyan ang konteksto ng Israel sa Exodo 15. Gutom, uhaw, galit, at pagod. At sa gitna ng kanilang kahinaan, hindi sinabi ng Diyos, "Maghihintay muna kayo," kundi "Ako ang inyong manggagamot." Bakit importante ito? Dahil ang kagalingan ay hindi lang kilos ng Diyos, ito ay kanyang katauhan. At kung ang katauhan ng Diyos ay kasama mo, hindi mo kailangang matakot sa kalagayan mo. Pero dito rin lumalakas ang tensyon. Maniniwala ka ba sa sintomas o sa salita? Ang katawan mo ba ang magsasabi kung sino ang Diyos o ang Diyos ang magsasabi kung ano ang mangyayari sa katawan mo? Marami ang sumusuko hindi dahil wala ng pag-asa, kundi dahil mas pinili nilang maniwala sa sakit kaysa sa salita.
Anong tinig ang paniniwalaan mo ngayon? Ito na ang turning point, hindi mo ito dapat palampasin. Kung si Yahweh ay Rapha, lahat ng ibang pangalan ng sakit ay pansamantala lang. Diabetes, temporarily named. Anxiety, pansamantala lang. Brokenness, walang karapatang manatili sa presensya ng isang Diyos na manggagamot. Ang kailangan mo lang ay manindigan. Tumayo ka sa iyong espiritu at sabihin mo ito ng may pananampalataya. Jehovah Rapha, mananatili akong nakatayo sa iyong pangako. Kahit hindi ko pa nararamdaman, alam kong gumaling na ako. Hindi mo ito napanood o narinig ng aksidente. Ito ay tugon ng langit sa panalangin mong hindi mo na mabigkas. Ito ay sagot sa tanong mong matagal mo nang kinimkim. May pag-asa pa ba ako? At ngayong oras na ito, ang Diyos mismo ang sumasagot. Oo anak, hindi pa tapos ang kwento mo. Gusto kong gumaling ka sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Kapatid, narinig mo na ang mensahe. Naramdaman mo na ang pagkilos. Pero ngayon, tinatawag ka ng Diyos hindi para lang makinig, kundi para tumugon. Dahil ang kagalingan ay hindi lang bagay na hinihintay. Ito ay bagay na nilalabanan, tinatanggap, at pinaninindigan. Kaya ngayon pa lang, sabihin mo, ayoko nang manatiling sugatan sa loob. Panahon na para gumaling. Baka hindi pa nagbabago ang sitwasyon mo, pero may nagbago na sa loob mo. Ang pananampalataya mo ay gumising. Ang alaala mo ay na-refresh. Ang Espiritu ng Diyos ay muling kumilos. At kung nararamdaman mong ikaw ay unti-unting bumabangon, huwag mong hintaying mawala ulit ang apoy. I-comment mo ngayon, pinagaling ako. Hindi dahil sa akin, hindi dahil sa mensaheng ito, kundi dahil sumagot ang Diyos. Tumingin ka sa paligid mo, may mga taong naghihintay rin ng kagalingan. Hindi mo lang ito natanggap para sa sarili mo, kundi para ipasa sa iba. Ang kagalingan mo ay magiging patotoo. Ang kwento mo ay magiging tulay. At ang Diyos na nagsimulang magpagaling sa iyo ay magpapatuloy hanggang sa ikaw ay ganap. Taas mo ang kamay mo kung kaya mo. Sabihin mo, Panginoon, tinatanggap ko ang kagalingang galing sa iyo. I-comment mo, pinagaling ako. Ito ang panahon, ito ang araw, at ikaw ang pinili. Pinili ka para gumaling. Pinili ka para magpagaling.